Wala na talagang intro-intro sa taong gutom. Wow, yummy talaga. Wow, grabe! Kapag ganito na ang iyong ulam for today, talagang mapapakain ka ng maraming maraming kanin. Kain na tayo! Ayan! It's so yummy, delicious, wow, the best! Ang adobong manok ng Kapampangan! Ito yung pinakapaborito namin na ulam sa Pampanga. Ito yung aming version, guys. Ganito po ang pagkaluto niyan. Kaya napaka-yummy. Guys, ito lang ang aking for today's video. Nagluto ako ng ganito. Alam niyo na yan. At kayo nang bahalang mag-adjust. Oh, di ba? Tapos, ang konting kanin. Ako'y nagda-diet. Hindi ko alam. Mamaya. <laughs> Kaming mga Kapampangan, ito ang pinagmamalaking ulam.